Parang ano na. Parang piyesta na.
Yun, what's up mga kafengyo? Ayan, nandito tayo ulit sa ilog. Try naman natin dito sa kabilang bangir maghagis ng labat. Baka sakaling makajakpat tayo ng ano, alimango.
Hindi tilapia no.
May alimango kaya dito?
Meron ah. Sa libro nga may alimango. Dito pa kayo sa ilog. Di ba? True, true lalo.
Oo.
Ayan, nire-ready lang ni Kapingyo yung kanyang kulambo. Banatan mo Kapingyo. Uh, nadapa pa nga. Galingan mo sa paghahagis ah. Ayan. At eh, na, inahagis na nga ni Kapingyo.
Na-surprise. Ay!
Ano yan?
Ang lalaki naman noon.
Ano yun?
Na-surprise!
Ano? Dito yung hindi. Ay, laki naman yung Kapingyo. Nadali mo na ata yung pinakama lalaki.
Mm. Ang lalaki.
Grabe naman yan. Sige. Mm. Ang laki nun.
Ang lalaki nitong nahuli ko.
Grabe naman yan.
Ay, may anak.
Ha? Ayun ay. May anak. May, may ano pa? May silver carp. Sige. Ang laki nito.
Ha?
Ang laki. Na ano mo na ata yung pinakamalaking. Ay na, nakalaw. Ay, grabe. Grabe naman yung Kapingyo. Ay talagang. Nay. Wow. Parang ano na. Parang piyesta na.
Kaya na yung kinatatakutan mo.
Ayan na. Ayan na nga. Ang laki naman yan oh. Nay. Sobrang laki naman. Paano mo na kukunin yan? Yan. Binuhat na paloob. Hindi palabas. Isang hagis lang talaga. Yun nga lang. Ayan na naman.
Eh.
Naku, sinabitan pa ata.
Ha?
Sinabitan pa. Ay, naku, Kapingyo. Kunin mo na yan. Ay!
Natakot ako.
Kapingyo! Ah! Naku po. Ay, naku po. Ay, ay! Wala na, G G na. May kalabasa ba dito?
Pares tayong ano lang dito eh. Sampid eh.
Sampid lang tayo rito.
Ito pala yung malaki oh.
Yun nga yung nakita ko kanina, sobrang laki. Tatawag na sana ako ng ano eh. Back up.
Then magkasya yung kamay ko.
Kasi na ano. Grabe naman yung Kapingyo, sobra naman yan.
Okay.
Ito, malapit.
Solved. Pin. Yan ang mga tamang pang-ihaw, no?
Hmm.
Mga ganyan. Tapos yung sausawan mo ay tuyo na maalat-alat. Inay.
Saw-saw mo dito, oh.
Mm.
Sa isang to.
Ay, wag naman, dalawa pa lang yan, dalawa.
Ito, ah.
Kapingyo, parang ay, natanggal na yung isa. G G.
Ito, laki, oh. Troops.
Hmm. Ano?
Ang laki.
Laki talaga yan. So, surpresa sila, ano.
Oh.
Hindi sila nakapaganda, ano.
Oh, kapag ka lang.
Ayan, super. Mm. Pakawalan mo yung kape niya. Mas ka, huwag naman dito. Grabe ka naman. Napak... Ang. Huwag ka na.
Isa ka pa. Ito kinatatakutan ko pa. Ito pa.
Hmm.
Tanggal na.
Huwag ganyan kape niya. Mm. Ay! G.
Bastos.
Bastos. Anay! Mm, laki niyan. Oo, wala na. Goodbye talaga. Sobrang laki nun eh. Ayun na oh. Isang, isang ano lang, isang ganun lang ng buntot. Eh, andun na agad sa kabila. Napakabilis naman niya. Isang ganun lang oh. Isang ganun lang ng buntot oh. Ganun oh. Andun na agad.
Isang gusto lang.
Oo. Kitang-kita mo talaga. Ang lalaki na nakuha ni Kapingyo. Malalaki pa kay Kapingyo. Sabi niya, malalaki pa sa'yo yan eh.
Hmm.
Tapon. Tapunan natin kaya. <laughs> G G.
Hindi mo isipin yun.
Babalikan pa ba?
Ayan o. Ay, ay, ay. Kung malikot, ang laki ng mga talaga dito.
Yung kamatis doon sa kabila, malalaki na yun, no?
Saan?
Mga hinog na kaya yun.
Punta natin mamaya.
Da daanan natin. Oh, pagkatapos natin dito, no?
Padaanan natin. No.
Diretso tayo doon. Baka mamaya may kamatis doon, malalaki.
Nakakuha tayong pang merienda dun eh.
Oo.
Cherry white ay cherry.
Cherry tomato. <laughs> Eh, si Cherry White wala na kay Boy Tapang ngayon eh. Oy! Minikos-mikos na nga insan. Talagang asahan nyo na, sobrang dami ng tilapia.
Lumalapit na sila.
Lumalapit na sila. Nandun pa lang kami, naaamoy na yung ano ni Kapingyo eh.
Eh yung ligaw na gulay.
Yung ligaw na gulay. Ano yun? <laughs>
Mga ligaw na gulay. Diyan na tayo dumaan.
Hmm? Saan?
Diyan.
Dito?
Oo.
Papunta doon, no?
Oo.
Oh, may daanan naman doon eh.
Oo.
Tabi kalabasa pa tayo nakita doon eh. Baka mamaya may bunga na yun.
Oo.
Sabagay, maliit pa lang yun. Ano?
Pero may bulaklak na siya nung ano.
Hmm. Parang kailan lang yun.
Dalawang linggo.
Sabagay. Patagal ata nagbubunga yun.
Parang ano din yung mga yan, three months, mga ganun.
O mga three months din.
Oh, pero pag may bulaklak na, malapit na.
Hmm. Kukuhang tilapia eh.
Sa sampung piraso nga lang yung hinihiling kong malalambat ko mga kapengyo eh.
Eh, nagpakuha naman.
Ang dumating eh, sandaan ata eh.
Mahigit. Kamo.
Oh, sabi nga nila, pag nakaka ano ka ng maliit na bagay, pagpasalamat tayo.
Hmm. Maliit man o malaki.
Sabi nga, oo, maliit man o malaki, pasalamat tayo sa Panginoon kasi meron pa rin, meron siyang binibigay sa atin. Diba? Ganun tayo kamahal.
Hmm.
Pag nakikita niya tayo nagpupursige, bibigyan niya tayo.
Pero,
Pero pag nakikita niya tayong tamad-tamad, eh wala.
ano mangyayari?
Bibigyan pa rin niya tayo pero limited siguro. No.
Limited edition. Mahal yun eh. Pag limited edition.
Oh, puno na ata.
Puno na ata yung lagayan mo, kapingyo. Hindi ka pa nangangalahati. Ikaw ba naman kasi kasing laki mo yung mga tilapia. Kahit lima lang na ganyan, talagang puno na.
Sampu nga lang yung sabi kong makukunin ko, eh masaya na ako eh.
Eh, mahigit sampu eh.
Sandaan na ata to eh.
Mahigit pa isang daan. Yan. Lapitin talaga ng tilapia, maglupa man magtubig.
May buko pa.
May buko pa. Grabe talaga.
Bukas mo naman yung grabe. Puro grabe na yun.
Gravity. Yan, laki niyang kapingyo. Ang taba pa.
Kung sa Pilipinas umuulan ng mga dilis.
Oh, dito naman umulan ng tilapia.
Dito naman.
<laughs>
Umuulan, <laughs> umuulan naman ng tilapia.
Sabi niya, ano kadaming tamban yun ano?
Oo.
Ano kaya nangyari doon? Ba't ganun kadami?
Parang nung nakaraan dyan sa ano, nakaraang taon dyan sa, oo.
Ayun dito? Oo, yun nakuha na, nakuha din ano.
Pero ngayon konti na lang sila.
Oo, lumipat sa Pilipinas.
Oo.
Nag-immigrant. <laughs> Immigrant sila.
Migrant.
<laughs>
Ano daw ang lasa nito? Ito masarap naman siya mga kapengyo. Kaya lang ang ano dito kasi matinik.
Oo.
Mat matinik, oo.
Sobrang tinik. Kung matinik na yung bangos, mas matinik sa bangos yan.
Hmm. Mas matinik pa to kay katropa.
<laughs> Ma, ang ano niya ay ano, tawag ito. Sanga-sanga yung tinik niya.
Hmm.
Kung nakita mo yung cactus, ganun. <laughs> Nakatinik.
Bawat kagat mo.
<laughs> Gawat kagat mo, may tinik. Ay, grabe ano, yung cactus, ganun yun eh. Sanga-sanga ang ano eh, tinik eh. Parang si Kapingyo lang eh, matinik.
Nagkarami pa talaga Kapingyo niyan, oh. Ano matatapos mo pa ba yan?
Tatapusin natin. With love. Ah, props.
Ayan na si Kapingyo, oh. Hindi na natapos-tapos, oh. Grabe naman yung Kapingyo. Naubos mo nga ata talaga yung tilapia. Sigurado pag naghagis ka pa dyan isa, sigurado lalapit na naman yung tilapia kasi lapitin ka eh. No.
Wag, wag na, wag mo nang palapitin.
<laughs> Sigurado pa naghagis ka pang isa. Eh, naku po, inang! <laughs> Sabi yun. Naku po, inang!
Ay na naman eh.
Diyos ko po!
Kinata kinatatakutan ko to.
Nay! Kapingyo, baka naman, tapon mo na doon sa dulo. Huwag na dito sa harapan ko, parang awa mo na. Naku, inak mo! <laughs> Sumabit na nga, inang. Hmm. Parang biro lamang.
Para, ba't kaya ganun yung mga yun ano?
Iwan ko.
Yung kinatatakutan ni Katropa na tilapia mga kapengyo. Ay, ito na yung may itlog.
Dumating sa buhay mo. Ay, taano mo yan? Pakualan mo yan kasi yan yung nakita natin na nag-iitlog.
Itlog.
Ayun o. Pawala mo. Dadami pa yan.
Hindi na natapos. Sobrang dami talaga.
Yeah, tap.
Oh my goodness.
Oh my God. Tapos may nest pa.
Hmm. Anong tawag doon?
Goodness. <laughs> Sige pa, Kapingyo, hataw lang. Hataw mo lang yan. Buti na lang eh uminit ngayon. Dito sa Taiwan eh malamig pag umaga, malamig sa gabi. Buti na lang mainit sa tanghali. <laughs> Hmm.
Boss. Kapag puyat, ano ang kulang?
Pag puyat, anong kulang?
Hmm.
Madali, kulang sa ano? Sa tulog.
Kapag malamig, ano ang kulang?
Malamig kumot.
Ay!
<laughs> Ano? <laughs>
<laughs> Wala na.
Sabi yo, pag kumot na lang.
Wala. Hindi ka na naman. Kumot daw. Ay.
Adik ano?
Ah, wala.
Adik.
Talo ka na agad. Pag gano'n.
<laughs> Ay, siyempre, ganun ka, ganun na ako kalupit mag-advance mag-isip. Kapag sinabi ko kasing kayakap, ma, ma, masasarapan <laughs> lang yung buhay natin. Siyempre kumot, kasi alam wala tayong kayakap.
Ay. Kumot daw eh.
Wala kaming kayakap, wala akong kayakap mga katrops, kaya <laughs> kumot ang tamang sagot. <laughs> Sabi yun.
Okay.
Pag sinabi ko kasing kayakap, eh, wala man akong kayakap, lugi ako dun eh. Hayaan mo after two months, three months yan.
Ilang months ka na lang?
three months na lang. two months yung kalahati na lang eh. two months yung kalahati.
Two months. Two months ang kalahati lang ano?
Hmm. Oo. Saka bumili ng ano, ng buta mo.
Grabe. Doon, samahan kita.
Bibili nga ako. Mga kahit dalawa, tatlo lang.
Samahan kita pag ano.
Oo. Pang ano ko sa dagat, pag mag-aano ako ng gabi. Mag-iilaw ako ng gabi dun eh, mga pugita.
Hindi ito.
Hmm. Kasi sa gabi nakukuha yun, hindi sa umaga eh. Pag uma, iwan ko ba pag umaga wala, pero pag gabi gumagala sila.
Hindi na, sa butas-butas na kasi sila pag umaga.
Ah, pag umaga?
Oo, pero yung mga veterano sa paghuli, alam na nila kung saan.
Oo.
Kasi pag nakita nilang may butas, sinusungkit nila eh.
Hmm.
Ginaganon-ganon nilang nila, tas lalabas na yung kulay itim niya.
Mm.
Ayun, meron yun.
Sabi na makikita namin yung gano'n eh. Pag gabi. Parang bato na nakaganon lang yung ulo.
Oo.
Sumasabay-sabay sa agos.
Di may ano ka niyan, may kasama ka.
Oh, meron na, hindi man ako mag-isa. Hindi ko kaya yun pag mag-isa ako doon.
Oo.
Siyempre, may mga may bayaw ako doon na magaling mang, mag ano, magaling mangisda.
Ayun. Yun. Yun maganda.
Na kapag na, dati nung kabataan niya pa, eighteen di pa.
Kaya niyang sisirin.
Sisirin, walang ano yun ah, walang hose na gamit yun ah. Wala yung hingahan na gamit. Ano lang, talagang pana lang sa kano.
Grabe.
Kayang-kaya niya yun.
Tapos pag nakaahon siya, meron naman siya.
Na ano?
Meron siyang huhulihin.
Meron na. Pag, pag ano nun, sigurado. May huli na yun. Matagal sa ano yun, magaling yung dati. Kasi yung may nalunod sa amin KAFENGYO, siya naghanap, sila yung mga naghanap ata. Sila, pati yung isang ano. May marami kasi sa amin talaga magagaling mag ano.
Pag galing sa, sa dagat ka kasi nakatira, oh,
Eh bakit ako naman? Dagat naman ako. Hindi naman ako nag, hindi ako gano'n.
eh hindi iba yung ibang dagat ang pinuntahan mo siguro.
<laughs> Hindi. Ano lang kasi ako sa dagat na nanirahan. Parang after, ay ano, elementary. Kasi nung nag-high school na ako eh, nasa ano na ako eh. Nasa poder na ako ng lola ko eh. A C T na yon. Naka, pag nakakakita nga ako mga katropa ng eroplano, ito ang tuwa ako eh. Lumilipad na eroplano. Dati, tuwang tuwa ako noon. Nalabas pa ako ng bahay, KAFENGYO.
Hmm.
Nagbababay-babay pa ako doon sa eroplano eh. Loko-loko ako doon.
Yung hindi ko naman makakalimutan, yung nakakita kami ng helicopter na mababa yung lipad.
Hmm.
Kumuha kami ng malaking tubo.
Inampas nyo.
Hindi ah, yung ganyan kalaking tubo.
<laughs> Oh.
Mga mataas pa naman. Mataas dyan sa tower.
Oh. Oh.
Ginanon namin eh.
<laughs>
Putik lumiko, inabol-habol kami.
Oh, mamaya eh, binanatan kayo nun.
Grabe. Buti nga hindi kami binanatan eh.
Mamaya may baril pala yung binaril kayo ano. Sabi niya siguro eh, kala niya siguro mga N P A. <laughs> Mga N P A yan.
Oo.
Ano, ano.
Baka, baka ganun yung ano sa amin noon.
Ah, delikado. Kasi tubo akala nila missile eh.
Oo.
Ala na.
Yung putik, di na namin alam kung saan kami tumakbo eh. Dapat alas singko, alas singko pa yung kuhanan ng kalabaw.
<laughs> Oo.
Kasi binabantayan namin yung kalabaw namin eh.
Mm.
Bawat alas singko pa sana bago kami namin iuwi yung kalabaw. Alas dos pa lang umuwi na kami.
<laughs>
Kasama na nung kalabaw. Sobrang takot.
Ikaw ba naman, baka mamaya eh, mga militar pala yon.
Hmm.
Wala na. Lugi ka talaga.
Muntik na. Marami kami. Ah, lima kami atang bata eh.
Ah, mga bata lang kayo.
Bata pa kami.
Oo.
Mga nasa seven to eight years old pa lang.
Oo. Ah, wala na yun pag ganun pala.
Habol-habol kami eh.
Inabol kayo ng helicopter?
Oo ah.
Wala na.
Lumiko nga, hinabol-habol nga kami. Pa, nakita kami oh.
Nakita kayo nun? Hmm. Baka meron silang inaano, surveillance ba? Ano, surveillance doon.
Ayan mga kafengyo.
Ang dami naman yung KAFENGYO. Grabe naman yan.
Di ko na mabuhat. So ayan mga kafengyo.
Ano, sobrang bigat.
Maraming maraming salamat sa walang sawa niyong pagsuporta sa amin ni Katropa T V. Two months and a half to go mga kafengyo. Uh, uwi na ang ating kaibigan. So
<laughs>
shout out po kay Ma'am Hermie Castro na lagi pong nakasubaybay sa ating video. At shout out po kay Ros Valera. Ayan, ng Las Piñas, Philippines. Ayan, shout out po sa iyo Ma'am Ros Valera.
Shout out po kay Ernesto Elizaga ng Taguig City.
Shout out po kay Elaine Frox. Ayan. Shout out daw po sa Dato ng Santa Cruz, Tarlac City. Ayan, shout out po sa inyo dyan, Ma'am Elaine Frox. Shout out po kay Celso de la Cruz. At shout out po kay Mario Corpus. Yan. From Gonzaga, Cagayan Valley. Yan, shout out po sa iyo, Sir Mario Corpus.